Mega mega love shoutout sa lahat. Welcome back sa aking channel. Ito na nga mga kumare, kailangan nating magtanim, hindi puro marites na lang. Mayroon isang grupo dito sa amin or non-government organization. Ang pangalan ng grupo nila ay A D R A. Nagbigay sila ng mga tools at seeds sa kanilang mga members. So, kailangan ang mga seeds na yon ay itanim at ang tools ay gamitin sa pagtatanim. Dahil ang inyong kumare ay kasali sa grupo na yan, so kailangan ko rin magtanim, hindi puro marites na lang. O ito na nga, dahil kailangan natin magpapunla ng mga seeds. Dahil sira na naman ang container na to, dito tayo magpapapunla. Ayan. Hiniwa sila sa dalawa at binutasan para ang tubig ay makalabas. Mayroon ako dito mga kumare ng plastic bottle ng Coca-Cola nakuha. Isa pa itong uri ng pagtatanim na hindi na natin kailangang magdilig araw-araw. Una, kailangan muna natin butasan ang kanyang takip. Idadaan kasi natin sa butas na yan ang cotton na tela. At ito na nga, kailangan nating hiwain ang plastic bottle ng Coca-Cola. Ayan, hiwain silang lahat sa parehang proseso.
O, ayan na nga mga kumare, sana nasundan nyo ang proseso kung paano ko ginawa. Alam niyo ba mga kumare na ang eggshell pala ay pwedeng gawing fertilizer o pataba sa ating mga halaman, ang balat ng itlog. Ito na nga mga kumare, dinurog ko na yung eggshell kasi kailangan nating isangag hanggang sa mag-golden brown para madaling ma-decompose sa lupa. Ito na nga mga kumare yung ating sinangag na eggshell. Ihahalo ko na sa lupa para gawing pataba sa mga halaman.
So ito na nga mga kumare ang kinalabasan ng ginawa ko sa Coca-Cola bottle. Sisipsipin ng tela ang tubig papunta sa halaman para hindi na araw-araw tayo dumidilig.
So ito na nga mga kumare, lumago na ang aking mga pananim, ang petchay at kangkong. Pwede nang panlagay sa tinola at sinigang. Pwede rin pong humingi kung gusto nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!